Assalamualaikum at magandang araw. For today's video naman ay gagawa tayo ng palapa. Nag-request kasi itong kapatid ko na gusto daw niya ng palapa, basta wag ko lang damihan ng sili. Ewan ko ba dito sa kapatid ko na masyadong matatakutin sa mga maanghang na pagkain. At dahil sa tayo'y mabait na ate, kaya pagbibigyan ko ang hiling niya. Kahit wala ako sa mood gumawa ng palapa, ay pagluluto ko pa rin siya. Siyempre may condition. Sabi ko kako sa kanya ay dapat tulungan niya ako sa paglilinis ng palapa para mabilis ako matapos. At dahil sa wala naman siyang karapatan magreklamo, kaya yun, napapayag ko naman siya. Worth 100 pesos na sakurab yung binili ko para madami yung magawa ko. Pag naluto kasi ang mga sakurab ay bigla itong lumiliit. Pagkatapos ko malinisan at matanggalan ng lupa-lupa itong mga sakurab ay hinugasan ko na rin ito. Ito nga pala yung itsura pagkatapos ko mahugasan itong mga sakurab. Ito nga pala yung mga isasahog ko dito sa gagawin kong palapa. Meron ako ditong kaunting ginger at itong siling green na konti rin. Pagkatapos ay sinimulan ko na rin maglagay ng kaunting sakurab dito sa may almeres. Naglagay lang ako dito ng ginger, sili at kaunting asin. Pakaunti-kaunti lang muna yung dinidikdik kong palapa dahil sa alam nyo naman maliit lang itong aking almeres. Pagkalipas ng ilang minutong pagdidikdik ng palapa ay ito na yung kinalabasan. Sunod naman ay naglagay lang ako ng isang pack ng Coco Mama na gata dito sa may pan. Wala kasi akong nabiling niyog kaya ito muna yung gagamitin ko. Hahayaan ko lang kumulo itong gata hanggang sa medyo magmantika na. Nung malapit na itong magmantika ay saka ko lang nilagay itong dinikdik kong sakurab. Hahalo-haloin lang natin to hanggang sa ma-absorb ng gata itong palapa. Lulutuin lang natin to hanggang sa wala na tayong nakikitang gata ng niyog. Kailangan ay tuloy-tuloy lang tayo sa paghahalo para hindi masunog itong ating nilulutong palapa. Makalipas ang ilang minuto ay luto na rin itong palapa at kung mapapansin niyo ay iba na rin yung kulay at medyo nag-dry na din siya. Kaya naman pwede na natin tong hanguin. By the way, sa paggawa nga pala ng palapa ay maaari kayong gumamit ng mantika kung yun ang mas gusto niyo. Pero usually kasi is kapag palapa ay niluluto sa gata, kaya yun ang ginagawa ko today. Pero kung kaunti lang naman yung niluluto ko ay sa mantika ko siya ginigisa. Ang gusto ko sa palapa ay masarap siyang gawing ulam kahit walang kapartner na kung ano-ano. Okay din tong gawing ulam kapag nagtitipid ka dahil sa hindi to basta-basta napapanis, basta maayos lang yung pagkakaluto. Nung malamig na itong palapa ay nilagay ko muna dito sa may lagayan. At yun lang muna. Maraming salamat sa panonood. Follow for more!